Makalipas ang 3 araw, sa Martial Arts Arena ng White Deer Academy, matagumpay na naipasa ni Chen Kaier ang kanyang unang pagsubok, madaling tinalo ang isang malakas na lalaki na may mababaw lamang na kasanayan. Lubos na humanga ang lahat sa kanyang napakalaking talento, isinasaalang-alang na wala siyang mapagkukunan ng paglilinang at mas malakas pa rin kaysa sa mga ipinanganak na may gintong kutsara sa bibig. Gayunpaman, sa sandaling ito, nag-aalala si Chen Kaier. Dahil nilagdaan ko ang kasunduan, nawala ang aking kapatid. Galit pa rin ba siya sa akin? Pinanood ng bagong dekano na si Bai Dungrang ang perpektong pagganap ni Chen Kaier, nagpaplano ng kanyang sariling balak. Pagkatapos manalo sa kompetisyon, ibabalot niya ito bilang nakatatandang disipulo ni Wen at palawakin ang kanilang impluwensya sa pangalan ni Wen. Samantala, sa palasyo ng Patriarka, abala si Chen Daorang sa pag-aalaga sa Alchemy Furnace, nagtrabaho ng walang pagod sa loob ng isang araw at isang gabi. Nang akmang magpapahinga na siya, sumigaw ang patriarka sa kanya, pinapaalalahanan siyang tinanggalan siya ng battle garb, paglilinang, pahinga, at pagkain. Kinuyam ni Chen Daorang ang kanyang mga kamao at hindi naglakas loob na magreklamo. Dumating ang araw ng kompetisyon ni Chen Kaier, at natalo na niya ang mga kalyadong puwersa ng siyam na akademya. Isa pang tagumpay at siya na ang magiging pinakamalakas sa kanyang henerasyon, salamat sa gabay ni Wen. Ang huling kalaban ay si Yeyamo, na pangalawa sa ranggo sa Bailu Academy. Nagpahayag ng pagtataka si Yeyamo na handa si Chen Kaier na sumuko sa akademya, ngunit iginiit niya na tulungan ang kanyang kapatid na maging henyo. Ginawa siyang kaiyahiya ni Yeyamo, sinasabing kahit pa magkaroon ng mas maraming mapagkukunan ang kanyang kapatid, magiging walang kwenta pa rin siya. Mas maganda pa kung magpakain ng baboy sa mga mapagkukunan na mayroon ka kaysa ibigay sa iyong kapatid. Pagkatapos ay ginamit ni Chen Kaier ang White Deer Sword Art, na nagulat sa lahat sa kanyang kasanayan sa sariling likha ni Wen na pamamaraan. Hindi maiiwasang matalo si Yeyamo, at maging ang dekano ay hindi mapigil ang bumantong hininga, na nagnanais na si Yeyamo ay masisiyahan na lamang sa pagiging pangalawa. Hiningi ni Chen Kaier na humingi ng paumanhin si Yeyamo sa kapatid ni Chen Kaier, at iligtas ang kanyang buhay. Habang iniisip ng lahat na matatalo si Yeyamo, may hindi inaasahang nangyari. Di inaasahan, ngumisi si Yeyamo dito. Pagkatapos, sa bilis na hindi nakikita ng mata, sinuntok niya si Kaier sa ibabang bahagi ng tiyan.
Agad na nawasak ng suntok na ito ang mga espiritual na ugat ni Chen Kaier. Bigla, dalawang magkaparehong Yeyamo ang lumitaw sa field na nagpatulala sa lahat. Nagulat ang dekano at umupo. Hindi ba tiyon ang bihirang battle garb na iniwan ni Senior Wen sa akademya? Ang Twin Battle Garb. Ayaw maniwala ng sinuman na matatalo si Chen Kaier sa isang suntok lamang. Ipinagmalaki ni Yeyamo si Chen Kaier at sinabing, gagamitin ko ang mga salita ng iyong kapatid upang sagutin ka. Totoo na ang kapalaran ay maaaring magbago sa isang iglap. Huwag mong maliitin ang mahirap na kabataan. Ang mukha ng dekano ay puno ng kawalan ng paniwala. Siya mismo ay laging gustong makuha ang Twin Battle Garb, na hindi lamang nagdoble ng mga kakayahan ng host kundi nagbigay din sa kanila ng dalawang buhay, ngunit ito ay partikular na iniwan para sa mga may kapalaran ni Senior Wen. Saan nagmula ang taong ito? Sa sandaling ito, nakatingin sa langit si Yeyamo, nagtatawanan ng mayabang. Nakuha ko ang Twin Battle Garb salamat kay Chen Daorang. Kung hindi ko kinain ang tae na peras na iyon at nagtae ng araw na iyon, hindi ako mahuhulog sa hukay ng akademya at makikita ang Twin Battle Garb. Hindi pa nagpapahinga si Chen Daorang sa loob ng 10 araw at gabi at lubos na nabigo sa bahagyang at may pagkiling na patriarka na nakalimutan ang kanyang mga obligasyon matapos makakita ng kaakit-akit. Galit na galit siya nang makatanggap siya ng mensahe mula sa token ng kanyang pamilya na nawasak ang paglilinang ni Chen Kaier ni Yeyamo at kasalukuyan siyang nasa bingit ng kamatayan. Inutusan siyang umuwi kaagad. Samantala, sa entablado ng martial arts, si Yeyamo sa kanyang Twin Battle Garb ay may napakalaking kalamangan. Inangat niya si Chen Kaier gamit ang isang kamay at sinabing, orihinal kong hinahanap ang iyong kapatid upang ayusin ang mga account, ngunit nawala siya sa mga nakaraang araw. Bakit hindi ka lumuhod at humingi ng paumanhin para sa iyong kapatid? Dumura ang babae at sinabing, ayaw ko. Sa pagkarinig nito, agad na sinampal ni Yeyamo si Chen Kaier sa mukha. Sa tingin mo ba ay ikaw pa rin ang nangungunang estudyante sa akademya? Tanong niya. Kung hindi ka luluhod, patuloy kitang susuntukan hanggang sa gawin mo. Pagkatapos ay nagpakawala siya ng galit na barrage ng mga pag-atake, na nagdulot ng pagngingit ng mga ngipin ng mga lalaking estudyante sa ibaba. Wala ba kayong awa sa mga babae? Tanong nila. Si Chen Kaier, ang diyosa ng akademya, ay nawalan na ng kakayahang lumaban. Bakit hindi tumigil si Yeyamo? Ito ay malinaw na isang kaso ng paglutas ng personal na galit sa publiko. Ang dekano ng akademya ay hindi lamang walang ginawa upang pigilan ito, kundi sinabihan pa si Yeyamo na magpatuloy. Sinabi niya na kahit patayin niya si Chen Kaier, pananagutan niya ang mga kahihinatnan.
Mayroon ng bagong plano ang dekano. Ngayon, si Yayamo, na mas masunurin, ay may twin battle garb na iniwan ni Senior Wen. Ginawa nitong mas malakas siya kaysa kay Chen Kaier, na nakatanggap lamang ng ilang gabay. Kung makakaya niyang maging tagapagsalita ni Senior Wen, madali niyang mapaparami ang impluwensya ng akademya ng ilang beses. Hindi na pinipigilan si Yayamo ng anumang pag-aalala, at nagkaroon pa ng mas masamang ideya kaysa sa simpleng pagpatay kay Chen Kaier. Tiningnan niya ang mahaba at payat na mga binti ni Kaier at sinipa ang mga ito, binasag ang kanyang mga buto sa binti at sinira ang kanyang dantian. Mula noon, ang pagmamalaki at kagalakan ng akademya ay naging isang walang silbi na tao. Sa sandaling ito, naramdaman ni Chen Daorang na nasa panganib ang kanyang kapatid at galit na galit na hiniling sa patriarka na pakawalan siya upang iligtas ang kapatid. Ngunit ang patriarka ay nagtatamasa ng sikat ng araw, ang dalampasigan, at ang mga babaeng nakasuot ng bikini at walang pakialam sa kanyang mas nakababatang henerasyon. Galit na galit si Chen Daorang. "Chen Zuan, ikaw ay isang tunay na salbaha," sabi niya. "Kung sadyang pinapahirapan mo ako, patayin mo na lang ako. Hindi na kailangang maging ganoon kalupit. Alam kong wala akong silbi. Ang responsibilidad sa pagbagsak ng aming pamilya ay nasa akin. Ngunit ngayon ang aking sariling kapatid ay malapit ng bugbugin hanggang mamatay, at pinapaboran mo pa rin ang iba. Sa halip na mapahiya sa iyo at panuurin ang aking kapatid na namamatay ng miserable, mas gugustuhin kong labanan ka hanggang kamatayan. Kahit hindi ako manalo, mamamatay ako bilang isang lalaki." Sa sandaling iyon, biglang naramdaman ni Chen Daorang ang pagdaloy ng enerhiya sa kanyang katawan. Tila muling naaktibo ang kanyang likas na Thunder and Lightning Body. Naglakas loob na maging ganoon kay abangan sa patriarka. Hindi mo ba nakikita kung anong pagbabago ang nangyari sa iyong katawan? Sa sandaling ito, bigla niyang naramdaman na ang makitid na espiritual na ugat ay biglang naging napakalawak. At ang kanyang concentrating realm cultivation na inalis, tila lumukso sa divine realm. Lumapit si Wen Baiyo at diretsyong nagsalita, "Sa tingin mo ba gusto kang patayin ng patriarka? Selyado lang ng patriarka ang iyong battle garb. Ang pag-alis ng iyong cultivation ay talagang nagsisilyo ng iyong orihinal na cultivation. Ang pagpapalabas ng pressure ay upang selyuhan ang iyong bilis. Ang hindi pagpapahinga sa iyo ay upang selyuhan ang iyong pisikal na katawan. Ang panghuling layunin ay upang bigyan ka ng isang ganap na bagong battle garb." Hindi pa natatapos ang mga salita, biglang bumukas ng kusa ang pale furnace sa likod niya.
Pagkatapos ay lumabas ang isang ginintuang ilaw at agad na bumalot sa kanya. Ito ang Four-Sealed Battle Garb, isa sa 10 pinakamataas na sinaunang battle garbs na humihigit sa battle garb. Biglang naramdaman ni Chen Daorang ang malaking pagtaas ng kanyang kapangyarihan. Kaya pala, para sa aking ikabubuti ang ginagawa ng patriarka. Kung gayon, bakit niya ako tinrato ng ganoon noon? Patuloy na nagsalita si Wen, ang mga kondisyon para sa paggamit ng Four-Sealed Battle Garb ay komplikado. Kailangan na selyado ang apat na kapangyarihan ng may-ari, at ang galit ng may-ari ang kailangang gamitin bilang pampatakbo. Kaya't patuloy kang pinupukaw ng patriarka. Kapag naging labis kang galit, ang battle garb ay maaaring ganap na may sama. Bago ka dumating, nagpalipas ng buong gabi ang patriarka sa pagpili ng battle garb para sa iyo. Nag-alay pa nga siya ng 1,000 taong asensya para ma-unlock ang Four-Sealed Battle Garb. Dahil dito kaya mukhang pagod na pagod ang patriarka nang dumating ka. Nasiyahan si Chen Daorang. Kaya pala, lahat ng basurang iyon sa bundok ay pinili para sa akin. Kung gayon, bakit hindi na lang niya sinabi ng direkta sa halip na ipamuka sa akin na gusto niya akong patayin? Sinabi ni Luo Qingchen na ugali iyon ng patriarka. Palagi siyang paligoy-ligoy kapag nagbibigay ng magagandang bagay. Hinding-hindi niya sasabihin ng direkta. Sunere talaga siya. Ang tatlo ay nagkukulitan, nagchichismisan ng baliw. Tiningnan sila ni Chen Zuan, walang imik. Kung hindi lang dahil sa kinakailangan ng sistema na hindi ko direktang maibibigay sa iyo, hindi ko sasayangin ang aking mga ekspresyon sa inyo. Walang imik ang sistema. Nangako silang parurusahan si Chen Daorang, ngunit sa huli, binigyan pala siya ng malaking regalo. Nagkunwari lang na natutulog ang patriarka at hindi nakita. Kung sa bagay, hindi ko naman direkta na ibinigay sa kanya, kaya hindi ito maituturing na paglabag, di ba? Si Chen Daorang sa likod ko ay agad na lumuhad sa lupa. Salamat po, Patriarka, sa pagbibigay sa akin ng battle garb. Kung nagkasala po ako sa inyo, parusahan niyo po ako. Hinaway ni Chen Zuan ang kanyang kamay at sinabing, huwag kang magsalita ng kalokohan. Wala akong ibinigay sa iyo, at ang regalong natanggap mo ay para sa pagluhod sa iyong ama. Mali pa nga ang pagluhod mo. Gayunpaman, emosyonal na sinabi ni Chen Daorang, namatay po ang aking ama nang ako ay bata pa. Siya rin po ay isang taong malupit magsalita ngunit may mabuting kalooban, tulad ninyo po sa akin.
Kaya hindi po ako nagkamali sa pagluhod. Kayo po ay tulad ng aking ama sa akin. Sa pagkarinig nito, agad na tumayo ang patriarka na may luhang dumadaloy sa kanyang mukha at sinabing, "Heto, kunin mo ang maliit na kahoy na ito at bumalik ka at bugbugin ang mga nang-api sa iyong kapatid." Sa oras na ito, ginamit ni Yeyamo ang malubhang nasugatang si Chen Keir bilang banta, na hinihingi na lagdaan ng pamilyang Chen ang isang kasunduan sa pagsuko. Nabayaran na ang matanda ng pamilyang Chen, at nang akmang pipirmahan na, dumating si Chen Daorang sa tamang oras. Pagkalipas ng ilang araw na hindi tayo nagkita, naglakas loob kang magpasya para sa akin. Sinuntok ang matanda sa lupa. Nahaharap sa agresibong pag-uugali ni Yeyamo, binasag ni Chen Daorang ang kasunduan sa isang palad at sinabing, "Hindi ko kayang gawin ang gusto mo. Kung gusto mo akong labanan, sasamahan kita hanggang sa huli. Kung matalo ako, ang buong pamilya ko ay nasa iyong pagtatapon. Kung manalo ako, maaaring patayin kita. Kung tatanggapin mo ang hamon, makikita natin ang resulta sa arena bukas." Ang kinikilalang number 1 waste ng akademya ay hinamon ang pinakamalakas sa akademya, na isinasaalang-alang ang buhay ng kanyang buong pamilya. Inakala ng lahat na baliw siya. Maging ang kanyang kapatid na babae, na napakalakas, ay hindi makatalo kay Yeyamo. Ang taong ito ay nagbibigay lamang ng kanyang sarili. Sinabi rin ng dekano, "Yumo, hindi mo kailangang pigilin ang iyong sarili. Patayin mo lang siya para sa akin. Sa pagkakataong ito, kailangan kong turuan ang mga taong ito na sumasalungat sa akademya ng leksyon at itatag ang aking sariling autoridad."